Hello mga ka-health! Tara't alamin natin ang tungkol sa ischemic stroke. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kahulugan ng mga sanhi at mga senyales ng ischemic stroke. Malalaman mo rin ang mga pangunahing hakbang sa pangangalaga at mga treatment options na maaaring makatulong sa mga taong naapektuhan. Alamin ang impormasyon na maaaring maging buhay at kalusugan na naglalarawan ng stroke at kung paano natin ito maaaring iwasan. Tara na't simulan natin ang pag-unlad at patungo sa malusog na pamumuhay. Ang ischemic stroke ay nagaganap kapag may blood clot o blockage sa blood vessel ng utak na nagre-resulta sa kakulangan ng oxygen at nutrients sa mga brain cells. Ito ay maaaring maging sanhi ng permanenteng pinsala sa utak at maaaring nagre-resulta sa pagkawala ng motor functions, paningin o pagsasalita. Ang mga pangunahing uri nito ay thrombotic stroke o nabubuo ang blood clot sa blood vessel ng utak at embolic stroke, nagmumula ang blood clot sa ibang bahagi ng katawan. Ang maagap na pagkilala at pagtugon sa mga sintomas nito ay mahalaga para sa mabilis na treatment at pagbawas ng pinsala. Mga bahagi ng utak na maaaring maapektuhan ng stroke. Frontal lobe, responsable para sa cognitive functions tulad ng pag-iisip. Parietal lobe, nagsasagawa ng functions tulad ng sensory perception. Temporal lobe, bahagi ito ng utak na may kinalaman sa pandinig at memorya. Occipital lobe, nagsasagawa ng primary sa processing para sa visual information. Brainstem, control center ng automatic functions tulad ng paghinga, puso at blood pressure. Cerebellum, bahagi ng utak na may kinalaman sa motor control at coordination. Mga sintomas ng stroke: sudden na paghihina o paralyze sa mukha, braso o binti lalo na sa bahagi ng katawan. Sudden na kawalan ng paningin o labis na pagkalabo ng mata. Biglang sakit ng ulo na may kasamang dizziness, lightheadedness o loss of balance. Problem sa pagsasalita. Ang mga diagnostic test para sa stroke ay naglalayon na matukoy ang uri at saklaw ng pinsala sa utak at magsilbing gabay sa tamang treatment. Ang CT scan ay maaaring maunang ginagamit upang masuri ang utak at makita ang anumang pagbabago o pinsala. Ito'y makakatulong sa pag-identify kung ang stroke ay ischemic o hemorrhagic.
Ang MRI ay mas detalyado kaysa sa CT scan at maaaring magbigay ng mas maayos na larawan ng utak. Ito ay maaaring makatulong sa pagtukoy ng mas maliit na pinsala lalo na sa mga chronic na kaso. Ang angiography ay nagbibigay ng malinaw na larawan ng blood vessel sa utak. Ito ay maaaring gamitin upang matukoy ang anumang blockage o aneurysm na maaaring maging sanhi ng stroke. Ito'y isang ultrasound imaging test na nagmamasid sa mga carotid arteries na nagdadala ng dugo sa utak. Ito'y maaaring makatulong sa pagtukoy ng anumang blood clot o plaque na maaaring magdulot ng stroke. Ang electroencephalogram o EEG ay maaaring gamitin upang suriin ang electrical activity ng utak. Ito'y maaaring makatulong sa pagtukoy ng anumang abnormalities na maaaring magdulot ng stroke o seizure. Ang blood test ay maaaring maisagawa upang suriin ang mga blood clotting factors, blood sugar levels at iba pang factors na maaaring magkaroon ng kaugnayan sa stroke. Ang echocardiogram ay maaaring isagawa upang suriin ang puso at mga blood clots na maaaring maglakbay mula sa puso patungo sa utak. Ang mga nabanggit na diagnostic test ay maaaring gamitin depende sa pangangailangan at clinical presentation ng pasyente. Ang maagap na diagnosis at treatment ay mahalaga upang mapabuti ang resulta at maiwasan ang mas malalang pinsala sa utak. Ang paggamot sa ischemic stroke ay may iba't ibang aspeto at ang pangunahing layunin ay mapanatili o mabawasan ang pinsala ng utak. Ang thrombolytic therapy ay isang pangunahing bahagi ng treatment para sa ischemic stroke, lalo na kung ito'y naagapan ng maaga. Ang gamot ng tissue plasminogen activator o TPA ay maaaring ibigay para sa pagtunaw ng blood clot at pagbawi ng normal na blood flow. Ang antiplatelet medications tulad ng aspirin ay maaaring iniinom para maiwasan ang pagbuo ng bagong blood clots. Sa ilang kaso, ang anticoagulant medications tulad ng warfarin ay maaaring ipinapayo para mapigilan ang pagbuo ng blood clots, lalo na kung may mga history ng atrial fibrillation. Ang pagkontrol ng mataas na blood pressure ay isang mahalagang bahagi ng paggamot at pangangalaga para sa mga taong may ischemic stroke. Ang statins ay maaaring iniinom upang kontrolin ang cholesterol levels at pagpapababa ng panganib ng pagbuo ng atherosclerotic plaques. Sa ilang kaso, ang angioplasty at stenting ay maaaring isagawa upang buksan ang blood vessels na nakablock, lalo na kung ito'y nasa mga malalaking blood vessels tulad ng carotid artery. Ang rehabilitasyon tulad ng physical therapy, occupational therapy at speech therapy ay mahalaga sa pagpapalakas ng muscles, pag-restore ng motor functions at pag-aaral ng mga adaptive strategies para pang-araw-araw na buhay.
Ang pagtutok ng mga modifiable risk factors tulad ng lifestyle changes o pagkain, ehersisyo, pagtigil sa paninigarilyo ay mahalaga upang maiwasan ang recurrence ng stroke. Regular na pagsusuri at follow-up care sa isang neurologist o healthcare professionals ay mahalaga para sa long-term management ng pasyente. Ang mga nabanggit na options ay maaaring maibigay depende sa kondisyon ng pasyente at ang pangunahing layunin ay mapabuti ang kalusugan ng utak at maiwasan ang mga mas malalang complications. Importanteng agarang pagtugon at pangangalaga mula sa healthcare professionals upang mapabuti ang prognosis at maiwasan ang pagbabanta sa kalusugan. Ang stroke ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng ilang lifestyle changes at preventive measures. Narito ang ilang mga paraan kung paano mapigilan ang stroke. Kumain ng balance na pagkain na mayaman sa prutas, gulay, buong grains at lean proteins. Ilimit ang pagkonsumo ng asin, kolesterol at saturated fats. Iwasan o bawasan ang pagkakain ng mga processed foods at fast food. Engage sa irregular na physical activity. Ang aerobic exercise tulad ng walking, jogging, o swimming ay makakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapabuti ng cardiovascular health. Ang exercise ay maaaring makatulong din sa pagkontrol ng blood sugar levels at pagpapabawas ng cholesterol levels. Ang pagkakaroon ng normal na timbang ay makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure at iba pang cardiovascular risk factors. Regular na check-up ng blood pressure. Kung mataas ang iyong blood pressure, sundin ang mga payo ng iyong doktor at kumuha ng mga prescribed na gamot. Kung ikaw ay nagyoyosi, itigil na ito at humingi ng tulong kung kinakailangan. Iwasan ang sobrang pag-inom ng alak. Ang moderate na pagkonsumo kung ang iyong kalusugan at gamot na iniinom ay pinapayagan ay maaaring maging mas mabuti. Ang stress ay maaaring magdulot ng mataas na blood pressure. Subukan ang mga relaxation techniques tulad ng meditation, yoga, o deep breathing exercises. Kung ikaw ay may prescribed na gamot para sa blood pressure, diabetes o iba pang kondisyon, siguruhing sundin ang iyong doktor sa pag-inom nito. Magpatingin sa iyong doktor para sa regular na check-ups at screenings upang ma-monitor ang iyong kalusugan at ma-identify agad ang mga potensyal na risk factors. Sa pangkalahatan, ang pangangalaga sa sariling kalusugan at ang maayos na pakikipag-ugnayan sa iyong doktor ay mahalaga sa pagpapababa ng risk ng stroke at iba pang mga cardiovascular diseases. Naway natutunan at naging kapani-pakinabang ang impormasyong ibinahagi natin tungkol sa ischemic stroke.
Kung mayroon kang karagdagan na mga katanungan o nais mong malaman pa ang iba't ibang aspeto ng kalusugan, huwag mag-atubiling mag-iwan ng iyong mga tanong sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa kalusugan at pangkahalatang kaalaman. Maraming salamat sa pagtutok at sana'y maging inspirasyon ang impormasyon na ito sa pagpapabuti ng iyong kalusugan. Ingat kayo at magkaroon ng magandang araw mga ka-health.